Maaga kaming nagtanan ng boyfriend ko at the age of 21 para masanay kaming maging independent without our families and friends' support. Dahil sa kakapusan sa pera, we decided to work part-time habang nag-aaral para mabayaran lahat ng gastusin namin sa araw-araw, lalo na sa nirerentahan naming subdivision at tuition fee sa school. Pero hindi sapat ang kinikita namin sa pagpa-part-time job. Kaya't nag-overtime kami magdamag. Panggastos pa lang sa bahay, ubos na agad. Kaya I decided to sell my boyfriend online para extra income. Ipinaskil ko ang sexy niyang katawan at mukha niya sa Facebook page ko. Inilagay ko ang description niya sa ilalim ng picture nito. Name, Liam Ferrer. Age, 21. Size, extra large. Favorite position, dog style. Payment type, monthly or per hour or per weekly. This is my perfect boyfriend, Liam Ferrer, an architecture student. We studied in the same private school, in different courses. Lahat ng katangian ng isang lalaki ay nasa kanya na. Ganoon siya kaperpekto para sa akin. Pogi, maputi, hot, red lips, may six-pack abs, brown eyes, at genius. Minsan pinatigil ko na siya sa pagiging rent boy nang may nakita akong chikinini sa leeg niya. Pero dahil sa kailangan namin ng pera, itinuloy namin ulit kahit medyo masakit sa parte ko. After the weeks, monthly contracted with the customer. Hinuhubaran ko siya mula paa hanggang ulo to check if may chikinini siya sa katawan. Wala akong chikinini. At hindi ako nagpagalaw. Ano ka ba? Sambit niya habang mariyahan kong pinagmamasdan ang bawat parte ng katawan niya. Hindi ko maiwasang mapalunok habang nakatitig sa perfect body niya. Alam mo naman na para sa'yo lang to eh. Muling sambit niya, pagkatapos ay kumindat na para bang may masamang binabalak. Sa halos 7 taon naming relasyon, ay wala pang nangyayari sa amin. We are both hot and attractive, pero hindi pa kami humantong sa ganoong level. Hanggang halik-halikan lang at hipo-hipo lang muna. My name is Cindy, 21. I'm a lawyer student. At kasintahan ko si Liam.
After school ay umuwi na ako sa subdivision namin para magpahinga. But Liam need to meet our customers and entertain them just like what we planned. To earn money. Bumungad sa akin ang bad trip ng mukha ni Liam. Pagkapasok niya ng bahay at hinayaan niyang matumba ang katawan niya sa kama, pagkatapos ay napahinga siya ng malalim. "This is the worst day ever." Naiinis na sambit niya habang nakatingin pataas ng diretsyo. "Bakit? Wala bang sumipot na customer?" Pagdududang tanong ko habang inaabot ko sa kanya ang bottled water. "Hindi. Pumunta silang lahat sa meeting place. Malaki yung offer nila ng triple pero tinanggihan ko kasi puro sila mga bakla. At parang gusto nilang lapain ako ng buhay. Nasapak ko pa nga yung isa eh, nang hinawakan niya yung alaga ko. Kaya umalis ako agad." "What the fuck?" Sobrang nainis na sambit ni Liam at halos maubos na niya ang bottled water na ibinigay ko. Nayuyupi na rin ang kinalalagyan ng tubig. "That's my boy." Ngiting sambit ko sa kanya, sabay hinalikan ko siya sa pisngi. "Don't worry. Madami pa naman tayong customer. And you will meet them tomorrow." Sabi ko na ikinakunot ang noo niya, sabay napabuntong hininga. "Don't worry. Hindi ko nireplyan yung mga oldest customer. Just like what you said. I just replied those sexy, hot, fresh young lady." Muling sambit ko na ikinangiti niya. Pagkatapos ay agad ko siyang nilapitan at tiningnan ng may pagnanasa. Sabay unti-unti ko siyang hinubaran. At tanging ang underwear niya lang ang natirang nakatakip sa katawan niya. "I'm not ready for this, babe. I don't have a condom." Humihingal na sambit niya, sabay napapakagat labi. "It's okay. Get up." Sabi ko sa kanya. At dali-dali naman siyang tumayo mula sa pagkakahiga. "Take it easy, babe. This is my first time." Kabadong sambit niya. "I'm a virgin." Kasunod ng sinabi niya na ikinatawa ko. At napahagalpak ako ng tawa habang kinukuha ko yung camera. "Mag-post ka." Sabi ko na ikinagulat niya. "Anong post?" Nalilitong tanong niya. "Kailangan pa natin ng maraming customer. You have to show them your body. Sige na. Post na," sambit ko, na kinawalang gana niya at nahiga siyang muli. "What the fuck?" Inis na sigaw niya habang nakahiga. Kaya napatawa na lang ako. "Narinig mo ba yung sinabi ko kanina?" Tanong niya habang nakatitig ng masama sa akin. "Oo naman, I heard everything." Sabi ko habang pinipigilan ang tawa ko. Kaya sinigawan niya ako. "So it is true.
Hindi pa binyagan yung alaga mo? Nakangiting sambit ko sa kanya habang nakatingin ako doon. Tumahimik lang siya at napapikit sa inis bago dumapa. Don't worry. Hindi ko sasabihin kahit kanino. Ako lang ang makakaalam na wala ka pang karanasan. Promise. Natatawang sambit ko na lalo niyang ikinainis. Shut up! I'm sleepy. Pagpapatahimik niya sa akin. Pagkatapos ay lumapit ako sa kanya. Sabay pinalo ko ng malakas ang puwit niya at napaaray siya sa sakit. Kinaumagahan, naabutan ko na siyang inaayos niya ang sarili sa harapan ng salamin. Kumain ka na at nakaluto na ako, sabi niya pagkagising ko habang bising-busy sa pag-aayos ng sarili. Galit ka pa? Tanong ko sa kanya. Lumapit ako at niyakap ko siya sa likod. Umikot siya para mapaharap sa akin. Hindi na. Maliit na bagay lang yon. Sumbat niya pagkatapos ay hinalikan ako sa noo. Halika na, kain na tayo. Meron pa tayong 20 minutong natitira. Nagmamadaling sambit niya pagkatapos ay umupo agad siya sa lamesa at sumubo. Sige na, mauna ka na. Magsi-CR lang ako. Maikling sambit ko. Nanlaki ang mga mata ko pagkapasok ko sa CR. Nang makita ko ang isang lotion at magazine ng mga nagagandahan at nagseseksehang model na nakatupis lang. Ano to? Natatawang tanong ko sa kanya habang hawak ko ang lotion at magazine. Nanlaki mga mata niya at natigil siya sa pagngunguya. Tumayo siyang bigla. Alis na ako, babe. Malilate na ako. Bagkus ay sabi niya, halatang iniiwasan niya mga tanong ko. Pagkatapos ay hinalikan niya ako. Bago siya umalis to meet the customer. I love you, babe. Muling sambit nito bago isinara ang pinto. Naligo na rin ako pagkaalis niya and prepare for my part-time job. I work as a waiter and fast food chain for 4 hours a day. And after that, I have to go to school to study. Okay ka lang? Ba't parang pagod na pagod ka? Nag-aalalang tanong sa akin ni Bea, ang best friend ko. Katatapos lang ng part-time job ko eh. Medyo nakakapagod lang kasi. Ang daming customer. Sagot ko. Ah, ganun ba? Akala ko pinahirapan ka ni Liam kagabi. Ngiting sambit niya na ikinapikon ko. Kaya iniwanan ko siya. Dire-diretso na akong pumasok sa aming room. Wait, sisi. Joke lang naman eh. Sambit niya habang hinahabol ako. Pinalo pa niya ng malakas ang pag-upo ko nang makalapit siya sa akin. Pagkatapos ay inakbayan ko siya.
Tampururot ka talaga. Maikling sambit nito. By the way, nasaan si Liam? Tanong pa ni Bea. Nagpa-part-time pa yon. Mamayang hapon pa papasok yon. Sagot ko. Bilib na bilib talaga ako sa inyong dalawa. How can you manage it without your family support? Sa totoo lang, hindi ko din kinaya yung una. Pero iba pala kapag kasama mo yung taong mahal mo. Lahat ay magagawa mo. Lahat ay matitiis mo. After lunch, I saw Liam with a band-aid at his neck. Nilapitan ko siya. Dinala ko siya sa corner para kausapin. Ano yan? Tanong ko sabay inalis ko ang band-aid sa leeg niya. Then I saw a big kiss mark. Napabuntong hininga siya pagkatapos. Wala yan. It was an accident. Akala ko yayakapin niya lang ako. Hindi ko alam na papapakin pala niya ako eh. Pagpapaliwanag ni Liam. Sorry, babe. Let's just talk about this later, okay? I'm late na. Sabi nito at umalis na pagkahalik sa pisngi ko. Chikinini boy! Dinig kong tawag sa kanya ng mga barkada niya. After the class, Liam decided not to meet his customer for this day because we have a serious talk 101. I feel nothing but guilt kasi ako naman yung pumilit sa kanya na gawin yon. Nasasaktan ako nang dahil din sa kagagawan ko. Hindi ko mapigilang mapaluha. Hinubaran ko ulit siya mula paa hanggang ulo. And I see those kiss mark in every part of his body. Nag-ano kayo? Seryosong tanong ko. At hindi siya makasagot. Nag-enjoy ka ba? Mataas na tonong tanong ko. Walang nangyari sa amin. Pinapak lang niya ako. Promise. Kaya ako nagmaryang palad kanina sa CR. Para hindi ako ganahang makipag-make love. Seryosong sambit niya. At nakumbinsi niya naman ako. Niyakap ako ng mahigpit pagkatapos. Don't worry. Pinabayaran ko lahat ng kiss mark na ginawa niya sa akin. I have 15,000 for 15 kiss mark. Babawasan ko na din ang pagligo ko para mabawasan ang pagka-hot ko. Sambit niya na ikinatawa ko. For you. Iniabot ko sa kanya ang isang kartong pamprotection. At para saan naman to? Natatawang tanong niya. Protection. Kailangan lagi kang magdadala niyan in case of emergency. Sabi ko, at tinitigan niya ako ng may pagnanasa sabay kumindat na para bang may masamang binabalak sa akin. Tara, try natin yung isa.
Ngiting-ngiting sambit niya habang unti-unti siyang lumalapit. Pero bago pa niya ako mahawakan, ay agad kong sinuntok ang alaga niya, kaya napasigaw siya sa sakit at napapadyak na parang bata sa kama. "Nabasag mo yata yung itlog ko, babe. Ang lakas ng suntok mo eh." Mahinang sambit niya habang nakikita ko ang sakit na ikinatawa ko naman. "Ilaga mo na para may ulam tayo." Natatawa pa rin sambit ko. Agad akong kumuha ng yelo sa refrigerator at idinampi ko ito sa katawan niyang may chikinini para madaling mawala ang mga bakas ng kalandian ng mga customer niya. Hindi kami pwedeng mabakante sa trabaho. Umaandar ang oras. Time is gold. Hindi muna pumasok si Liam sa school and even to his work dahil bakas na bakas pa ang mga chikinini sa katawan niya. He decided to stay at home. Kaya ako muna ang nakipag-meet sa mga client namin. "Where is Liam? I want to see him in person." At nasambit ng customer. "Nasa gym, nagpapalaki ng katawan. Gusto daw niyang madagdagan yung six-pack abs niya." Palusot kong ikinakumbinsi niya. Namula ang pisngi ng customer. At nakita kong napalunok siya ng ilang beses at pinagpapawisan. "That's great," ngiting sabi niya, na halatang atat na atat na na makita si Liam. "Pwedeng magtanong?" Sabi niya sa akin, kaya tumango ako para sabihin oo. Hindi kasi nakasali sa profile niya yung details na gusto kong malaman. Malaki ba talaga yung ano niya? I mean, anong size? Nung, alam mo na, yung alaga niya? Sabik na sabi ng customer at muli itong napalunok ng ilang beses habang napapakagat labi. Akala ko matino dahil mukhang birhen ang itsura. Pero sobrang landi naman pala ng babaeng to. 7 inches. Hinulaan ko na lang dahil hindi ko naman talaga alam ang sukat na ikinagulat niya. Impit na napasigaw pa ito. Pinagtinginan tuloy kami ng mga tao sa paligid. Pagkatapos ay agad niyang kinuha ang pera sa wallet niya. "Actually, I already met the other customer a while ago. Yung isa ay nag-offer ng 5,000 pesos at yung isa naman ay 10,000 pesos." Sambit ko. Muli niya binuksan ang wallet niya at pumihit pa ng pera.
Hindi problema ang pera, nakangiting sabi nito. Sabay nilapad sa lamesa ang 50,000 pesos na ikinalaki ng mga mata ko. Deal, sabi ko habang malapad ang pagkakangiti. At saka ko siya kinamayan. Ibig sabihin tapos na ang usapan. Pagkatapos ng pag-uusap namin ng customer, ay nagmadali akong bumalik sa school. Hindi ko na naabutan yung first subject sa tagal ng pag-uusap namin ng customer na yon. Hi, may assessment pa naman kami today. Masama na naman ang tingin sa akin ni Mr. Corrales. Hindi ko naabutan yung assessment. Malaking bawas ng puntos ito para sa grado ko this semester. Kaya agad ko siyang sinundan sa office niya para kausapin. Napaatras siya sa gulat. Pagpasok ko, may narinig akong mga ungol sa pinapanood niya na agad naman niyang itinigil nung mabungaran niya ako. Anong kailangan mo, Miss Cindy Ferrer? Kabadong tanong niya habang napapalunok ng unti-unti akong lumapit at umupo sa lamesang nasa harapan niya. At kasabay nun, ng pagpatong ko ng kaliwang binti ko sa kanang binti niya. At lalo siyang pinagpawisan, kahit nakatutok pa sa kanyang electric fan. Can you help me fix this, Mr. Corrales? Nangaakit na tono ng boses ko. Binuksan ko pang isang botones ng blouse ko. At saka ako patay mali siyang yumuko. Muli siyang napalunok at napatitig sa pagitan ng dibdib ko. No problem. You're not absent today. At ako nang bahala sa assessment mo. Nauutal-utal na sambit niya. Sa excitement at agad akong umatras nang idinampi niya ang kamay niya sa aking hita. Inayos ko pa ang kurbata niya sa leeg bago umalis at kumindat. Nakita ko pa sa mga mata niya ang matinding panghihinayang. Huminga ako ng malalim pagkapasok ko sa CR. Tinitigan ko ang sarili ko sa salamin. And I smiled in victorious. After the school, I met the other customer again at the meeting place. Bumungad sa akin ang pamilyadong mukha. Kung hindi ako nagkakamali, she is one of the teacher in our school. Tama. It's Miss Lim. Papaalis na sana ako, pero may tinawagan siya. Kasabay nun, ang biglang pagring ng cellphone ko. Napatingin siya sa akin. Ngumiti na lang ako ng peke. Nabisto na rin lang naman ako, kaya lumapit na ako sa kanya. Hi, ma'am.
I'm the assistant of Liam. Nautal na sambit ko dahil sa kaba. Bigla niyang hinawakan ang kamay ko. Don't worry. Ako nang bahala sa grade niyo. Basta mapapayag mo lang si Liam. Deal? Ngiting sabi niya. Kaya hindi naman na ako tumanggi. By the way, can I have a request? Muling sambit niya. Tumango lang ako. Pwedeng pakisabi kay Liam na dahan-dahanin niya lang kasi I've never been touched. I've never been kissed. I'm a virgin. Sabi niya, pilit kong pinipigilan ang tawa ko. Inabot niya ang ganong edad. Hindi ako makapaniwala na virgin pa siya. Kaya pala magandang hubog ng katawan niya. Sure. No problem, ma'am. Maikling sagot ko. Kung makuha ang paunang bayad ni Miss Lim, ay nagpaalam na rin naman ako. Naabutan kong nakahilatag si Liam sa kama niya at mahimbing ang tulog. Natatawa pa rin ako habang pinagmamasdan ko ang mga chikinini na nagkalat sa katawan niya, na medyo pawala na. Inilapit ko ang mukha ko sa mukha niya, na konting-konti na lang ang pagitan namin. Tinitigan ko ng mariin ang mukha niya. Damang-dama ko ang malalim niyang paghinga. Nagulat na lang ako nang bigla niya akong hinalikan at hinawakan niya ng mahigpit ang magkabilang pisngi ko. Bawat halik niya ay hindi na ako nagdadalawang isip na tugunin yon. Binuhat niya ako at unti-unting inilatag sa kama na hindi naghihiwalay ang mga labi namin. Kinagat ko ng bahagya ang mga labi niya dahil nakakaramdam na ako ng pag-iinit ng katawan. Agad akong kumalas mula sa pagkakasandal ko sa kanya at lumayo ako ng konti. Nakita ko sa mga mata niya ang pagkabitin at ganoon din ako. We promised to each other na hindi muna kami magla-lovemaking hanggang hindi pa kami nakakagraduate. Unti-unti siyang lumapit sa akin at niyakap ako. Naramdaman ko ang pagdampi ng labi niya sa leeg ko. Pagkatapos nun, ay humingi siya ng tawad dahil hindi niya nakontrol ang sarili niya. Naiintindihan ko siya. Alam kong hindi niya maiiwasan ang mga bagay na yon dahil nga may relasyon kami. Lalo na't magkasama kami sa iisang bubong. Idagdag pa ang uri ng trabaho niya.